Hello guys. Mayroon dito malit na tindahan sa sa tabing daan. Bibili lang kami. Tapos magbayad lang kami ng parang jeepers. Ayan dami. Oh, di ba? Nasa tabing daan lang. Agwa kami ng oh. Dami yung paninda. Tapos may sibuyas pa. Tuhan yung agwa. Nai agwa. Ano sa? Balcos tay agwa kami. Fifteen kroner. Ay na ay Ay. Pipino. Nay, no, Tapos may, lang. Nay, oh, oh, na ye throw dito de de. No, pero asa Tapos iji kas lang. Na ita na. Okay, okay. Tapos may mga ma ano, marmalade. Ano marmalade? Ayan, dami. Ito, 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 may mga strawberry. Ang daming ku, klase ng ano, mga jam. Oh. Ebler also haning na. Igi haning ha. Igi, may. May. Uh, uh, nay, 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 nay. Tanay, Asia eh, ba? Oh, daming klase ng anong jam. Ang dami. Hay, kunti. Kunti. Oh. Tapos chikas lang. Oy, may patatas, bili kami ng patatas. Yan ang patatas na bago, tapos Yan lang, nasa tabing daan lang kami. Tapos may sibuyas. Oy, balkos, ay, Poster eh, haning. Subuyas, haning, magkano? Five kroner, haning, na. Delay mo eh, haning. oh ayan, guys. Nandito lang kami sa tabing daan. Bumibili kami. Ayan. <tipos> Ay! yan lang, bayad lang parang chikas. Tapos, ayan, eh, dumadaan na yung mga tao. Dito, <tipos> tindahan. Anis lang mga tao. Walang ano. Ayan na. Ah. na. Lang ang bahay sa, sa likod. Oh, ganda ng ano, mga kahoy. Yan, sa tabing kalsada lang. Ang cute ng tindahan. Ah, di ba? Ayan. Walang magnakaw.